Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Okay, sa lahat po ng bumabalik na kliyente natin, maraming maraming salamat. Checking energies po tayo sa inyong mga person.
Ya Rabbi, naglaga ako nag... Nagluto ko.
Maingat na san sumakat.
Ya Rabbi.
Iban mapamaingat na.
Nagluto ko sin Coke yasagi. Nagpula og yasagi mga Coke bugiting Pringles.
Mahita. Mahita to.
Inday, bigla ni bukit. Ay kung ato kiblaan niya ako ng purong kanya ini. Ikaw bad ka wa.
The High Priestess, meron po tayong energy plan. Uh, meron ako nakikitang paalis, mag-move, okay? Good news. Yan, may nakikita tayong good news sa kanya. Okay, at <clears throat> Ace of Swords. Kung may isang taong hindi mapakali sa inyo. Possible in person mo, okay? Mukhang malapit na yung pagsasama ninyo kung malayo kayo.
Ay, ne.
Possible.
No.
Okay, at merong gusto makipag-ayos, ano? May gusto makipag-ayos. Six of Swords. Queen of Pentacles. Oh. Gusto tong makipag-romance sa inyo. Namimiss niya ata yung kayo. Okay? So, ah, sakit. Yung mga iba dito, meron nakikita ko parang nalulungkot siyang umalis or nalulungkot siyang maglayo kayo. Okay? Kasi gusto niya magkasama lang kayo. Yung iba. Okay? So, possible yung iba rin naman po ay na nasasaktan kung bakit ganitong nangyayari sa inyo. Kasi meron siya ditong parang temptation. Okay? May nasisense tayo dito. Pero iniiwasan naman niya po ito. Okay. May mga taong nakapaligid sa kanya na parang nahihirapan siyang uh, mag-adjust. Okay? May mga taong sinungaling din at naiinggit sa kanya.
Okay, so tingnan pa natin. May travel din, matutuloy ang pag-alis niya. Yung iba sa inyo, yung single, mukhang makakatagpo kayo. Mukhang yayain ka niya mag-date, possible. Kung hindi po ito date, possible lalabas kayo, aalis, may lakad. May good news siyang sasabihin sa'yo. Okay? Wala siyang ibang iniisip ngayon kundi ang maging mabuti ang relations ninyo, relations ninyong dalawa. Okay? Um, new beginning, mukhang may pagbabago dito sa tao na ito. May nakikita din ako na mukhang yung pakiramdam na nagsusorry talaga siya. Yan. So, sinisave niya pa. Susubukan niyang isi-save yung relations ninyo. Okay? Willing talaga siyang magbago. Willing magbago. Wow, meron siyang din blessings. Magsusumikap itong tao na ito. Ayan, oh. Yan. So, handa na siyang magpakatotoo sa'yo. Handa ka niyang bawiin. Handa niyang uh, mag-take siya ng risk or ipipilit niya yung sarili niya sa'yo. Okay? So, meron naman dito, hindi ko alam kung nagkasama ba kayo or nagkatampuhan. So, nahihiya siya sa'yo kasi nahihiya siya sa'yo kasi parang naging masama. Okay? Naging masama siya. Hindi siya naging okay sa'yo. Okay? So, <clears throat> sa'yo at sa, sa gusto mo, sorry, na kailangan baka pipilit niya yung sarili niya sa'yo. Ipipilit. Okay? Mukhang may sorpresa din. Regalo. Good news to eh. Ang ganda. Ayan o, ang taas ng pangarap niya sa'yo. Kasama ka sa kanyang pangarap. Okay, so checking energies po tayo sa inyo naman mga mahal ko. Kamusta kayo? Ang ganda ng reading nyo kahapon, no? Yan yung energy ng person nyo. Maganda naman. Nakita nyo naman, puro positive. Okay? Meron nga lang dito mga naiinggit sa kanya. Pinag-uusapan siya. Baka sa trabaho. Okay, tingnan natin to.
Okay, may tao, may bisita. Inshallah, good news to, ano? Ibibigay kayo. Bibigyan kayo ng magandang balita. Wow! Kahapon pa to napapansin ko. Ang ganda ng cards ninyo. Ang ganda. Sobra. Okay, so, wow. Um, alam kong takot ka, meron kayong pinagdadalawang isipan or something, but huwag ka daw mag-doubt kasi umaapaw, okay? Umaapaw, huwag kang malungkot. Tuloy-tuloy mo lang yan kung ano man ginagawa mo, okay? Huwag ka daw malungkot, magiging okay ka soon. Lahat ng gusto mo, lahat ng pangarap mo ay unti-unti nang matutupad, okay? Meron lang ditong mga gastusin na unexpected, pero okay lang po daw to. Makakabawi ka. Okay? Makakabawi ka. Uh, may travel din. May nakikita akong pag-alis. Pag-alis. Ayan, oh. May pag-alis. Pag-alis. Uh, hindi naman to pag-alis na pangit. Pwede rin na aalis ka sa sitwasyon na pangit na yon. Okay? Magiging okay ka na. Ayan, oh. Wow. So, kung nagpaplano ka ng kung ano-ano, pwede rin na hindi to pag-alis, pwede rin bago, pagbabago, papunta na sa'yo, paparating na. Ang ganda. Kahapon talaga ang ganda. Ngayon maganda pa rin. Kahit ibang cards na, ibang energy, pero maganda pa rin. Okay, so maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-message sa atin. Pasensya na po talagang hindi po talaga mapigilan yung allergy. Ay, nako. Anytime pwede ako magbahing. So, excuse po sa lahat. Okay, so, sa magandang panimula to. May signs ang universe para sa'yo. Mukhang nakakaipon ka. Kumbaga, hindi na ikaw yung dati eh. Kung dating nahihirapan, paiyak-iyak. Kung meron ka man pinagdadaanan na yun, that's okay. Meron, okay pa rin to. Okay? Malalampasan mo daw po yan. Kaya huwag ka nang mag-alala. Sorry po. Okay? So, huwag ka mag-alala.
Month of the year, Ju- July. Okay, wow, sakto. March, April, May, June, July. Mukhang may blessings, so umaapaw talaga eh. Sa July. Wow. Slowly but surely getting ahead. Ala, ang ganda ng mensahe. Ah. Tumatayo yung balahibo ko. Ano ba tong camera na to? Hindi man lang <laughs> ma-zoom yun. Ayan o, kita nyo ba? <laughs> Manipis lang yung balahibo ko. Pero ang ganda ng message sa inyo. Wow. Mm-hmm. Okay. So, expecting mo itong mga July na ito, maganda yung flowing sa'yo. Hindi man ganun tong gaano kabilis, pero talagang sabi dito is talagang slowly pero napaka-sure talaga na makukuha mo kung ano man yan. So, kung ano man ang pinagdadaanan nyo ngayon, tiis-tiis lang, malalampasan mo din yan. Mukhang may blessings. Eto may blessings, tapos what if na pang kung July? Okay, isang magandang ano yan, may sun pa doon, oh. New beginning, 'di ba? Ang ganda, ang ganda ng flowing. Colorful pa yung dagat, yung wave. Okay, so maraming salamat po. Kung gusto niyo pong magpa-reading sa akin, huwag po kayo mag-message dito or tatawag. Ito po ang aking, uh, Facebook. Sa Messenger lang po kayo, February nine hundred seventy-eight. Ito po yung cover. Okay. Uh, June four, five hundred fifteen. Yan lang po ang pwede nyong i-message. Yan po yung cover. Okay? Imposible naman po maliligaw kayo kasi kitang-kita nyo naman po, yan po ang aking Facebook. Inuulit ko, walang magte-text, walang tatawag dito sa number na to. Linagay, linagay lang po yan para makita nyong legit na ito talaga yung account ko. Okay? Meron akong dalawang account, hindi ko po yung ginagamit. Okay? So, maraming salamat sa lahat ng nagpapabook sa atin. Pag hindi po kayo napapansin, i-up nyo lang po dahil marami po tayong kausap, kausap, okay? Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Totoo din po yun. Ang dami ko na rin na pong napuntahan, kagaya po ng mga nagtestimony sa'yo. Dahil ang dami na pong napuntahan ko. Ikaw lang po ang nakatulong sa akin. Hindi po ako talaga nagkamali sa lalapitan. Worth it din po ang nagasto namin. Maraming salamat po. Buo po ang pamilya ko ngayon at binibless po kami. Ibang, ibang iba ka po talaga. Tunay po yung pagtulong mo sa iyong mga kliyente. I love you, ma'am. Nung sinachat ko po ito, napapaluha po ako. Nai-imagine ko yung dating ako at ngayon. Halos Ang laki po ng pinagkaiba. Okay? So, tumutulong tayo sa mga person ninyo kung na-spell po yan, kung ano man yan nangyari sa kanya, okay? Pero, mag-undergo muna po kayo sa reading, okay? Pag kasi biglang nagbago yung person ninyo, may something po yan talaga. May something po talaga yan sa person ninyo, okay? So, i-check muna natin yan kung ano po yung nangyayari sa kanya. Hindi naman po lahat yan na-spell na agad, okay? Ingat po kayo ay maraming maraming salamat po sa mga kliyente ko at bumabalik. Maraming salamat po sa tiwala ninyo. Bye-bye.